Nang ma- ano masabi mo, Angel?
Tay Albert,
Tatay.
Tay.
may balita po ako sa inyo.
Ano tay?
Binalita ko na rin po kay Angel kanina, pero hindi ho siya makasagot.
Hmm, naka-stock na lang po kaya ka.
Na-shock po siya.
Hmm.
Meron po kasi ano, isang tita na gustong kunin si Angel.
Oo ba?
Si Tita Mila de Guzman.
Mhm.
Diyos, Guzman.
Mm.
Taga saan po tay?
Sa ano po siya? Ah, California.
Kita ko yun Angel.
Hindi maganda kung mayroon na, kung okay sa magulang.
Mm.
Hmm, kasi mag-, maganda naman yung, kung maganda naman ang hangarin nila tatay, di okay.
Angel, papayag ka niya na. Papayag ka na. Hmm.
Mm.
Para ano?
Pero ako tay, talagang ayaw ko na ma- magkahiwalay yung mga anak ko talaga.
Ah.
Hangga't kaya yung paaralin sila, okay, kung dito, dito ako. Pero kung maghihiwalay sila,
Wag po X. X.
opo, eh, dito na lang po ang mag-aaral nila.
Ah, okay. Okay. Kay Kuya Clark, unahin ko muna yung kay Kuya Clark. Kay Kuya Clark po, di ba sabi ni Tita Irene, kung pwede nga lang daw na sumama.
Opo. Sumama.
Anong sagot mo?
Hmm, opo.
Hmm, okay. So, iiwan na po tayo ni Clark.
Um, pero, kwan tay, na okay lang sa mga magulang din na ano, ganun.
Tatay, alam mo na.
Wala pa pong ano, ah, tinitignan ko lang po yung, ah, talagang iiwan mo na kami.
Ah, reaction po.
Hindi po, mamimiss ko po din po kayo magtatay.
Maiiwan mo si Tatay Albert.
Hindi po, mahal na mahal ko po kayo.
<laughs> Ibig, ibig sabihin ni tatay, iiwan mo ba kami? Ang ibig sabihin ni tatay, kung aalis ka, yan ang ano.
Hmm.
Hindi, pogi ni Kuya Dave. Oo nga.
Si Kuya galing ano siya. Galing siya ng church.
Nasaan yan? Return. Gabi tatay, di ka ano siya. Wow, pogi Kuya Dave.
Tumatakbo. Parang, ha?
Nilagay na po ako sa motor eh. Nilagay na po ako sa motor.
Ang pogi ni Kuya Dave. Eh, namoy pa. <laughs> Namoy pa yung
Ayos lang po.
No, kamusta yung church?
Okay lang po.
Hmm.
Meron ko yung anong kanta mo Kuya Dave, yung bakit?
Nalumba yung puso ko eh.
Opo.
Pagdating ko, wala ka.
<laughs> Ma umano oras po ba umalis kanina po?
Ichi.
Alas tres na po ako nakauwi eh.
Um, oo nga, pag ano din, pag alis ko, wala ka pala. Saan ka ba nagpunta?
Taas lang po ako. Natulog, nag po kasi may church po Mamaya po dito.
Ah, okay.
Kaya hindi po muna.
Tapos pagdating ko, galing pa ng church. Ay, sa church. O, kumain ka na.
May ayusin lang po sa motor.
Hmm, ano bang ano ayusin mo?
Eh, linisin ko lang po yung makina.
Bakit? Na paano ba?
Wala lang po, lilinisin.
Wait, wait lang tayo, Albert. Two minutes lang.
Hindi, wala naman po. Lilinisin lang po.
Ah, tulungan na kita.
Hindi, kaya ko naman po.
Ah, kaya mo ba? Sigurado ka?
Ah, tayo pero na po power spray niya.
Power, ha?
Power spray po, mamaya. Kasi lilinisin ko rin po.
Ano? Hmm, power spray.
Na ano po, power spray, panglinis po.
Manghiram ka sa atin yan. Ano ba? Ano ka, neighbors? <laughs>
Pero po papalit, pinalitan ko tayo.
Saan?
Pero po, nilagyan ko po na ito.
Hmm. Okay. Anong nakasulat?
Barrio po. Yung type po ng Honda Click.
Kala ko pangalan ng babae.
Di po.
Hmm.
Siya po.
Hmm.
Ano yung mga ano.
Pogi ko jeep. Pogi ng motor ni Kuya Dave ah. Pogi ng motor ni
Pogi lang ba yung motor kay kuya?
Tsaka mapogi din si Kuya Dave.
Hmm. Love na lang ba si kuya?
Hmm.
O, sige nga, hug mo si kuya mo.
Ah.
Hmm. Okay. Nak, may ano na pala.
Ere tayo.
Ay, mamaya na sabihin ko.
Ano po?
Tatawag ko na sabi kay Kuya.
Secret daw, surprise.
Hmm, para sa para para sa inyo.
Hmm.
Pero po next time mapalitan tayo. Ere po. Ang tube.
Wow, pogi. Pogi.
YouTube.
Kuya, ano to?
Ere po tayo. Kaya papalitan ko po.
Hmm. Okay.
Pero ano lang po ito, one K. Set na po.
Yeah.
Ere po dalawa.
Papapalit mo ba ito, Kuya Dave?
Alin? Hindi na.
Ano?
Oo na yun.
Ayos na, no? Sa ganda na. Mas bumagay nga yun dito eh.
Sa center stand na lang.
Mas bumagay. Kasi patag na. Pataas.
Ang init pala ng kamay mo, tatay.
Center stand na lang kulang.
Ah?
Ang init pala.
Doon na yun, power spray.
Pag ginawa, ano, mainit.
Ba't lagi mong gustong hawak yung kamay ko?
Wala pa.
Itchy. Okay.
Kailangan niya magkano po ito?
Bagong bago ah.
Um, one hundred?
one fifty po.
one fifty. Kala ko pangalan ng babae, oh.
<laughs>
one fifty. Kaya lagay mo mo, ito yung mga ginagawa ko ito eh.
Hello.
At tutulungan mo ba si kuya mo?
Ah!
Doon mo, lagay mo ito.
Ayoko yun.
Ayun. Mamaya.
Baril daw yan, tatay. Baril.
Kaya lagay mo po ako tayo, ito mga nano ko.
Baril.
Hmm.
Baril, baril.
Siya.
Ha?
Okay.
Bang! Tatay, parang baril. O, tingnan niyo.
Okay, sige nak. Dito muna kami. May pinag-uusapan kami.
Sige.
Ah, paalam ko muna ni Tito.
Thank you po mga katekram.
Hmm. Tulungan mo si kuya mo?
Hindi ko alam saan. Oh,
Ay, yung extension, kuha ka na rin.
sige.
Okay. Sige, dyan muna si kuya. Pag-usapan muna natin yung ano.
Pwede kayong humingi doon. Humingi lang ako. Sa
Mayroon pa rin silang national I D naman.
Hindi, yung sa school I D po yung para sa four piece daw.
O ano?
Requirement.
Ako may national I D ako po eh.
Hmm. Ano yun, mahal, yung I D?
Ni Angel. Kailangan ni Nanay Apple sa, para sa four piece.
Oo. Nadala ko na kanina yung ano.
Ayun, ano. Kasi yung I D nga.
Oo.
Eh, nawala daw.
I D. Meron kay Angela.
Okay.
Sino ang teacher nyo?
Si Ma'am Medi po. Ay, Remedios, Remedios B.
Laban.
Hernandez.
Bigyan ko na lang siya.
Si Kuya Albert Lucy, Ma'am Lucy. Thank you, mahal.
Four, seven.
Ano, kausapin mo na si Tita Irene.
Payag na payag ako, tatay.
Iiwan mo na talaga kami. <laughs>
Hindi po.
<laughs> Umiyak na naman tayo.
Ay.
Angelo, ano yan? Tingnan sa.
Iiwan mo na kami dahil maganda si Tita Irene.
Ay, maganda.
Oh, tatay naman.
Kaya pala. Kaya pala maganda. Kaya pala pupunta maganda. Pag ano, Clark, pag, pag, Clark, kapag maganda doon, isama mo ako na.
Naiyak.
<laughs> Iiwan mo na kami.
Oh, ibig na maganda na.
Para si Raulo eh, no? <laughs> Iwan mo na kami talaga?
Di po.
Sigurado ka ba? Iwan mo na kami?
Angelo, Angelo. Sabi ko sa'yo, huwag kang, huwag kang
Hmm? Iwan na kami.
Di po, mamimiss po kayo.
Hmm? Kaso naluluha na ako. <laughs>
Tatay.
Si Angelo, malulungkot ang puso ko pag wala ka na dito.
Di po kayo ma... Mamimiss po, di po kayo tatay.
Pupunta kay Angelo.
Hmm.
Nasa loob, ah. Tingnan mo dyan sa loob.
Kausapin natin si Tita Irene. Ayusin mo yung buhok ko, lumalabas yung ano, yung...
Ay, pinapala.
Oh, lumabas!
Angelo.
Itago! Ikaw, ang, ang pangit-pangit na ni Tatay. Yan, para lumalabas yung... Ay, ay, lumabas!
Oh,
Itago! Itago! Bilis! Tago mo! Bilis! Tago mo! Itago mo?
Ay, naman.
Yan, okey.
Ay!
Good boy, okey ta hanapin ko na si Tita Irene.
Lalo.
Oh, sige ano munang gusto mo te ni Tita Irene, oh, nakiki sabihin mo yung mga gusto mo sabihin kay Tita Irene dito.
Halika dito. Kunin ka daw ni Tita Irene din ako. Ah, ah, ah?
Ayaw na.
Ayaw mo bang pumunta kay Tita Irene? Ha?
Sabay-sabay tayo, ano?
Hmm, sabay-sabay.
Ayoko nga.
Sabay-sabay tayo.
Ikaw ate. Ayoko.
Si ano, si Angel ano pala yung kay tita ano was
California yun, ha?
Ayoko na eh.
Hmm.
English na po na si Angel pag-uwi.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Angel,
Hmm.
What is the
Siyang siya.
Kung kay Kuya Clark si Tita Irene, kay An- Angel si Tita Lucy de Guzman. Ano muna pala, ba't kanina ba't ka na-shock, bakit? Anong ano ano yung dahilan?
Yes.
Sige na, sabihin mo na kay tatay.
Oh.
Sabi pala sa'yo, tatay.
Hmm.
Dito.
Hmm, nahiya siya. Ba't mo pa binulong, ikaw maririnig din.
Hindi nga.
Oh, quiet muna, quiet muna, sit muna, sit. Ah, Angel, ano ba? Gusto kong malaman bakit ano, kanina ba nung sinabi kong may kukuha si sa'yo si Tita Lucy de Guzman, okey ba sa'yo, hindi? Ba't di ka makapagsalita? Anong Gusto ko lang malaman ang ano saloobin mo.
Mm, nasa loob mo, anak.
Gusto mo ba, ayaw, kaya hindi ka makasagot? Or hindi ka makapag-isip, hindi ka makapag-decide?
Ano, ano ang desisyon mo? Pupunta sa, sa mama ka do, pupunta ka ba doon o hindi? Ganon.
Hmm, gusto mo ba?
Gusto mo bang pumunta doon?
Yung s yung, oo, yung kanina yung tanong ko gusto mo ba kanina yung sabi ko?
Sige. Sabihin mo na para alam ni tatay kung ano, kung ano ang gusto mo.
Okey, hindi siya makapag-ano. Wait lang tay, ta tawagin lang ho natin si Tita Irene. Kunin ko lang po yung phone, ah.
Eh, natatawa ka pa, Angel. Ha? Ba't ka natawa ka? Ah, sak yata. Nasakto si Angel. Ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi Guzman.
Ay.
May pinsan kasi ako.
Wait lang muna, i-post ko muna kasi hanapin ko muna si tita. Sandali. Okay, ito na, nakita ko na. Excited!
Tay.
Okay. Ito, nag-reply pala siya kanina. Sabi niya, "Hello Ram, let me know the time you want to talk, okay? Bigay mo sa akin yung time dyan sa Philippines and I will set my alarm. Set my alarm. Thank you, love you all." Mahal daw tayo ng tita. Tapos sabi niya, "I am free after six p m every day and that is nine a m there in the Philippines. That be nice to talk to Clark." Oh, gusto, gusto ko daw makausap.
Hmm. Gusto ko maka makausap.
O, sige pa, tatay.
Mm, kaso wait lang. Ay, ito na pala. Ay, wala pa.
Tay.
Sandali. Baka tulog siya. Sabi niya kasi, "I am free after six p m every day. And that is nine a m" Sabi niya. nine a m daw doon.
Kanila.
Kanila.
Kaso baka nagre-ready pa siya.
Anong nangyari niya?
Pupunta ba siya dito po ngayon?
Eh, nasa ano to? Nasa abroad to.
Sa Amerika.
Eh sabi niya po, ano po, kakausapin niya po siya ang si Clark po.
Sa cellphone.
Mm, sa phone.
Ay, nakalimutan.
Bad. Kaya ano?
Talaga iwan mo na kami, Clark. Malulumbay ang puso ko, hindi ka ba magbabago yung isip mo? Iiyak na naman ako. <laughs> Ay! Yung cellphone ko nahulog. Ako na mo muna.
Mahal yun. Nako, nagkabasag. Hindi.
Mm.
Hindi na baksak po.
Love mo talaga si Tita Irene.
Opo.
Mm. Si Tita Irene no kasi yung ano, yung, mm, yung nagbigay po ng ano sa kanya pagmamahal. Nang hindi, hindi ko makalimutan. Siyempre, nasanay po sa ganun si Clark. Kaya, siyempre ano niya, pagka may nagbigay ng pera sa kanya, uh, alam niya na ho, yung parang, yung, yung loob niya, kasi nga,
Ay!
sa lansangan, ganun ho siya eh. So kung pagka may magbigay ng ano sa kanya sa lansangan, eh ma, ma, ma- ano po yung loob niya.
Hmm?
Oh, ba't mo pinapakita yung tiyan mo?
Hindi pa, tatay.
Oh, ba't na, nakatali? Ang dami mong short.
Hindi pa akin po.
Hmm, pogi ah. Mm.
Tatay, Tay, si ate ah. Oo nga.
Aba, ba't gano'n?
May pakpak pa.
Naggagandahan at naggagwapuhan na.
<laughs>
Picturean ko nga kayo, tabi kay, dito ay Angel, tabi ka kay ano, doon sa dalawa. Doon na.
Dito, dito kayo. Oh, oh.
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 Wow, dami ah.
Oh, doon ka, doon ka.
Oh, Clark, doon ka, picturean ko kayo.
Papa, ah, Papa, ito po yung sa'yo po.
Sige.
Aba, meron pa pala doon.
Hindi na.
Papa yung isa te. Pero, ay!
Ayun, ayun. Tayo, picturean ko kayo.
<laughs> Wala naman.
Doon ka sa likod.
Hindi mo na, sige po sa nila po.
Focus ka dyan, Papa.
Dito. Dito ako.
Doon ka sa likod.
Hindi po tatay, sige po tatay. Okay na.
Dito na ako.
Okay. Picture. Smile. Labas ngipin. Chick. Okay na po. Okay.
Walang ngipin. <laughs>
Mm.
Si Papa.
Wait lang. Ano ba sabi ni tita dito kanina?
Alam mo na yung tatay.
Wait lang. Sandali. I love Clark. Kung pwede lang siyang ampunin. Sabi niya ganun.
Pwede, pwede ka.
Mm. Hindi, hindi mo talaga kami mamimiss. Hindi mo pa talaga kami mamimiss.
Namimiss po din po kita, tatay.
Mm. Talagang gustong-gusto mo doon.
Opo.
Ba't gusto mo sa Amerika?
Para, para sa inyo po to.
Hmm. Bakit?
Para sa inyo po to. Para sa atin.
Hmm, mag-a-abroad ka dahil ba gusto mo akong magkapera?
Oo, para mayaman po tayo.
Hmm, ganun pala yun. Gusto mo mag Hmm.
Para, hindi po, tatay, para sa mga tao, tsaka mamigay ka sa mga tao, tsaka pagka, di ba po, pagka may mga tao po na bibigay ka po sa mga nagka, maalis ka po, pagka nagbibigay ka po ng mga tao po.
Ano? Hmm. Ba't ganun ang bait-bait mo naman?
Sige. Sige, sige.
Ay, nako.
Tatay, sabihin po
Gusto mo makatulong sa mga kababayan natin.
Para sa, para sa mga tao din pa atin po, tatay.
Hmm.
Para sa akin po.
Ang bait naman pala tayo, Albert. Gusto niyang makatulong sa mga kababayan natin.
Mabait, ma mabait nga tayo eh. Ma mabait nga tayo siya. Kaya lang minsan, bad.
Huh?
Ay! Ay!
Okay.
Sorry.
Sabihin daw po, sinabi po sa Ate Angel.
Mm. Oh.
Pag oo na daw po siya, oo daw po.
Ay, ayaw naman magsalita. Hmm. Gusto mo pala mag-abroad dahil gusto mo akong magkaroon ng pera?
Oo, para sa inyo po.
Hmm.
Para hindi po kayo mahirap.
Hmm.
Para sa mga tao din po.
Single naman po, tatay. Hindi man po pumapayag po. Ako po pumapayag.
Gusto mo lalayo ka para kumita ka ng pera pala?
Opo, para sa inyo po, tatay.
Hmm, grabe naman yan. Ba't ganun naman, nakakaiyak naman tong bata na to. Kaso malulungkot naman yung puso ko kasi wala ka.
Para hindi po, tatay, para hindi po kayong, para hindi po kayo maghirap.
Hmm.
Tsaka, para hindi po kayong, yung laging maalis, maalis po.
Hmm. Hmm.
Ay bibigyan niyo na po sa mga pera na lang po para, para hindi na po kayo magpapaalis-alis po, tsaka maglalakad na lang po kayo. Para, para sa inyo po to.
Hmm. Ang bait naman. Um, napaka-bless naman ng papa at mama mo. Meron silang anak na mabait.
Hindi po, meron ka na po sila.
Paano yun? Eh, magtatrabaho ka, hindi ka na pala mag-aaral?
<laughs> Mag-aaral, mag-aaral muna.
Mag-aral na muna po para pag, pagkabuti ko po, para sa inyo po to.
Hmm. Grabe naman yan. Ah. Ang sarap naman sa pakiramdam. Kaso malulungkot nga ako dahil hindi ka na namin kasama.
Pero kasama naman po, tatay.
Hmm.
Hanapan natin si Angelo ang mag-ampon. <laughs>
Hindi, gusto lang pala niya, Tay, mag-abroad para may kitaing pera.
Matagal pa tayo makakita.
Para sa inyo po, tatay.
Hmm, para daw, narinig niyo, Tay, para sa mga tutulungan daw may maibigay na pera, oh.
Tsaka sa mga, tsaka yung mga bata, tsaka bigyan ng mga pagkain.
Hmm. Oo. Maiyak naman ako sa'yo.
Para hindi po kayo alis-alis po, para hindi na po kayo napapagod po.
Hmm. Grabe naman yan.
Para kay Tatay Freddy, kawawa naman si Tatay Freddy, naiyak po kay Tatay Freddy.
Hmm.
Nawa po sa kanya po kasi mahirap lang po siya.
Hmm.
Da- dapat maano po natin si Tatay Freddy po, mag, ano natin, para maano po yung mga ipon niya po, tsaka ma gumawa po po si Tatay Freddy para bigyan po natin ng pera at saka pagkain po para sa kanila po, pamilya po.
Hmm. Oo. Naisip pa niya si Tatay Freddy.
Lagi ko po kasi binigyan ko po siya ng tinapay. Sabi ko, Tatay Freddy, gusto niyo po bang tinapay para sa inyo po, para di po magutom po.
Hmm. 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 Thank you, ah.
Gutom po, tatay.
Thank you sa pagmamahal, ha.
Ano po?
Hmm. Thank you din sa pagmamahal kay Tatay Freddy, ha.
Ano po? Hindi ko po makakalimutan po si Po yun para sa inyo.
Hmm. Mm.
Sa, sa sila Lolo, tsaka si Lola. Tsaka tinutulungan ko po si Lolo pagka, hindi po, pagka tinutulungan po si Lola sa isasampay, pagka wala po sa Angelo po.
Mm. Kaso, parang sumakit yung ulo ko. At saka yung balikat ko. Parang sumakit yung ano ko, ulo ko.
Sino kaya din kuk sino kaya din kukuha sa ano mo?
Diba?
Para sa inyo po ito, tatay.
Mm.
Tatay, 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 wala pa bang nag nagtingin kay Angelo ko?
Parang sumakit ang ulo ko, tsaka yung katawan ko.
<laughs>
Dami nag-aampon dyan ah, hindi niya nagpapayag.
Mm.
Di man po mapayag yan sa akin pagka may nag-aampon.
Oh, lumalabas yung bubunan ko. Takpan mo, takpan mo, takpan mo.
Ala, ala, ala!
Ay.
Mm.
Ay, Lot.
Nice lang.
Mm.
No?
Nabun ba? Ba't po tatay, ba't pagka ginaganon na ano?
Bakit kapag inampun ka ba?
Mm. Eh, eh, lumalabas, lumalabas.
Um, ano na ako, ah, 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 alam mo na ba ako?
Okay, gusto kong sabihin sa'yo, ang sabi, ang sabi ni Tita Irene dito, sabi nga niya, kung pwede nga lang siyang ampunin, sabi niya.
Pwede, pwede po. Pwede po.
Mm. Okay.
Payag na payag po ako.
Papayag ka para makapagtrabaho ka talaga.
Para sa inyo po.
Mm. Okay.
Tatay.
Okay, paano?
Tatawag, tatawag po natin.
Wala eh, naka-offline pa siya eh. Hintayin natin. Okay?
Ano po ba siyang, ano po, ano po yung ginagawa niya po kasi po?
Hindi ko alam kung baka natulog siya o kumakain.
Baka siguro po, ano po, um, baka siguro, baka siguro po, um, baka po naggagayak po siya ng mga gamit niya, baka po gamit po sa dito.
Mm.
<laughs> Hindi dapat kausapin ka pa.
<laughs> Mm. Ano, mag-ready na tayo.
Magkagayak na pa.
Ah?
Mag-aaral pa tayo. So, thank you ah.
Welcome po.
Thank you sa pagmamahal ah, tsaka kay Tatay Freddy ah. Yan yung yun yung umano sa akin, yung, pag, yung kay Tatay Freddy. Okay? Yun nga, mahalin niyo si Tatay Freddy. Ha? Okay. Hmm. Hmm. <laughs> Ganyan yung pagmamahal ko, nagbabibrate.
Talaga, talagang nag,
Paano yung pagmamahal mo sa akin?
Para sa inyo po.
nag, nag, ano na naman talaga Tatay Freddy, nag-iba na naman.
Oo nga po eh. Ah, doon na. Nagtoothbrush ka na ba?
Kasi sinabi niya tatay na doon sa kasama yung taga ron sa kanila.
Thank you ah. Okay. Mm.
May mayroon daw pinapatay na ano na kondo na nahinto lahat doon sa Mercury.
Mm. Ayun nga po, iba-iba na ako ng kwento tayo.
Ay nag nag nagpunta Na, nakapag-usap na kayo.
Opo, kanina po. Binabantayan ko nga po kanina.
Uh, pero, pero meron na talagang iba na sinasabi o matino naman yung
Okay. Ay, gano'n na, bumalik na ho siya. Pero ano lang, kumbaga hindi po one hundred percent. Pang, uh, parang fifty pa lang po, fifty percent yung ano niya. Kaya agapan, bukas isasama ko siya sa mission.
kasi ano eh, umiikot-ikot lang din eh, tatay.
Mm.
Noon sana, pumunta din noon, ganun ganon.
Ah.
Bumaba. Dalawang beses na umikot. Tapos pumunta din dito.
Mm.
Po. Patik, tignan niyo po ito po nandito.
Okay.
sixteen, Tagalog po. Tapos nandito po yung Roman five eight po. Ito po, nagunting pina. Ikaw nga dyan.
Anton, mag-ano na tayo?
Wait lang po. Ngunit pinatunay ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong
Ay, ay, ituloy ko bukas yung ano, hiram ko yung motor ni Juan. Punta ako doon.
Mm.
tayo makasalanan pa.
Tignan ko yung ano, yung yero doon para maisakay.
Ah.
Ay, makasalanan pa.
Isakay na lang po pag meron, merong time.
Tapos wait lang, ito pa.
Opo, sabihin ko po kay Kuya Luis.
Roma, Roma three three
Mm.
Three, twenty,
ten. Ayon nasusulat,
Sa ano po?
Saan?
walang matuwid,
Me.
Three, Sa meeting po, meeting.
wala kahit isa.
Ah, oh, sige. Sasama daw po siya sa meeting.
Okay.
Okay, simulan na natin, Angela, yung ating ano, yung mga binigay kong uh, ano sa inyo nung kahapon.
Kunin mo yung ano.
Sapagkat gayon na lamang ang ng Diyos tauhang kami ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi
Nakadalawa na ako isang page dito ah. Tay. Kaya po. Ito na. Ayun mo tatay ah. Tay, ano po?
Okay, good job.
ma
Ba't may punit? Ay, kala ko punit. Oh, sige na.
magkaroon ng buhay na walang hanggan.
This, next ano na?
Next page.
Next page na.
Adore, adoration.
Papaalam muna tayo dito. Thank you, KaTechRam.
Thank you po, Ate Gram.
Okay. Sige, try mo nga basahin yung ano.
Adoration. Dakilang Diyos, pinupuri at sinasamba kita. Ikaw ay pala.